Hello mga idol, ah, ari kami di Hello mga idol, ah, ari kami di subong sa seawall nila nga ginatawag, no? So lagaw-lagaw man ta di mga idol, ah, testing ta ba ni maglagaw-lagaw, no? Paliwa-liwa bala.
Sana all.
Uh, sa subong medyo gamay lang tawo kay ano, gatalithi, no? Ah, kumbaga ang kalibutan
Nakakapikon to, hindi ko maintindihan eh, ha? Sasapakin ko yan.
no magalom. Oh, gamat-amat naman ah. So, gamat-amat naman mga tao damo, no, kay ti ah, medyo ano na hapon. Mga nyo bala mga idol, oh, na sa diri nga area ah, mahawan pa na diya. Ano ko nami na diya, ano na diya ako? Ano na diya ako? Ano ko nami?
Ay, ang
May mga ano no, may mga uh, bago na patukod bala nga mga panawag ni. Siguro mga business kumbaga. Eh, siyempre mga ano katawo mo. Talambayan nga mga tao, no. Pwede tanan di ah. Mga pigado ka man or uh, maayo man ang imo nga uh, pangabuhi, no, pwede. Tambok maniwang, girl, bakla, tomboy, bata ka man o tigulang, pwede gid eh. Wala pili. Hmm. Hindi ginatawag nga seawall nga talambayan sang tanan. Okay? Uh, shout out sa mga solid supporters natin da, no? H B Natics naton, sa mga bago ta nga mga followers. Wow, thank you so much gid sa inyo mga idol ko. Eh, ang plano ta sa kabuhi ta, sige sige yun ta lang niya.
Wow!
Importante ya nga naga-enjoy lang kita, no? Di ba la? Amo gid ang pinakadabis sa tanan. Way na tayo galagas nga kung maka-income pa kita. Ang ato lang di ya nga maka ah panawag nga mag-enjoy lang kita ya mo. Oh, ilang to may syukoy ito. Anong galutaw-lutaw naman? Eh? Ah, wala na. Balangkaan kalubi na. <laughs> Okay? Amo lang na daya mo. Amo lang na importante ya nga mag-enjoy lang kita, no? Bisan wala kita ya income sa sini nga ginaobra ta. Ang importante nga ga-enjoy kita ya sa aton ginahimo, di ba la? Agree ma ka muna? Sino di ang galagas gidya sang maka-income ako? Sige, bayaw kamot be. <laughs> May ara man gid ah. Kung, kung may income, okay man ah. Kung wala, tiya mo lang na yung alangan ang alangan ano na, oh. Enjoy lang kita, di ba la? Ayas. Eh. Oh, daw ka nami diya kabulak sa kilid oh, baw ah. Ang, ang ini nga area oh, daw ka nami di oh. Man. So may ginapa ay, okay, diri guro sila may mga event guro ba si diri nila gina-held bla? No?
May nagsampot ko gina mga idol. Baw daw puro gid sila dalagkuan. No, babae, lalaki. Mga dalagkuan gid sila yan. Lagyo kami to basi may ipit kami. <laughs> Joke lang. Ah, dinungol naman ta sini. Masakay kita yan sa barko. Ay pa ko na diya kagi sakay. <laughs> Ay pa ko ya kagi sakay sa barko. Ay na ano na lang ito. Kalit heyo tanawan nyo bala sa likod nato no, ang gagalom siya. Hindi man dito tama kadamol kagalom pero italithi. <laughs> Kaya madamo gid salamat sa inyo mga idol. Halalong kamo da permi. No. Thank you so much and God bless. Bye-bye.